Sa laban ng Golden State Warriors at Houston Rockets, tala si Curry ng fifteen points sa first half habang nagpakitang gilas naman si Brandon Podziemski na umiscore ng fourteen points in a fifty-five point six field goal percentage, habang si Moses Moody ay umiscore naman ng ten points in a sixty-six field goal percentage. Pare-parehong may pitong puntos naman after first half sina Dillon Brooks, Sengun at Jalen Green, habang si Aaron Holiday ang leading scorer nila. Mabagal ang simula ng laro na dinidiktahan ng Golden State Warriors. Matindi ang zone defense ng Warriors kaya nahihirapan makapasok sa loob ang Houston Rockets. Ang Golden State Warriors ay lamado sa points in the paint, scoring twenty-four points, habang ang Houston Rockets ay fourteen points lamang. Ang Warriors ay nagtala din ng sixteen out of eighteen free throw made laban sa four out of nine ng Houston Rockets. Well, natapos ang second quarter. Abante ang Warriors ng labing apat, sixty-two to forty-eight. Start ng second half, after ng twelve to five run ng Golden State Warriors, napilitan si Coach Ime Udoka na ilabas ang kanyang mga struggling starters, kabilang sina Jalen Green at Alperen Sengun sa huling bahagi ng laban. Nagbigay ito ng sigla sa Houston na rumagasa sa isang sixteen to six run upang mapababa ang kalamangan sa dalawa sa natitirang pitong minuto ng laro. Gayunpaman, hindi nagpatinag ang Warriors. Matapos halos matunaw ang kanilang twenty-four point lead, bumawi sila sa pamamagitan ng isang eleven to two run sa crunch time upang tuluyang iselyo ang panalo. Pinangunahan ni Stephen Curry ang Golden State na may twenty-seven points upang selyuhan ang one hundred five to ninety-eight win laban sa Rockets nitong Huwebes ng gabi.